Grabe mga kalots, oh. Ang taba ng kangkong dito mga kalots, oh. Ang ganda ng taniman. Hello mga kalots. So ngayon mga kalots, pakita ko sa inyo mga kalots yung gulayan mga kalots, ang kangkungan. Update natin sa video mga kalots kasi matagal ko na rin hindi na video yun. So ngayon papakita ko sa inyo mga kalots yung pispan na may mga kangkungan mga kalots, saka may mga isda. So ayan, tara. So ayan mga kalots, nandito na tayo sa mga gulayan mga kalots. Ayan. Ito na po yung kangkungan mga kalots. So ngayon, titignan natin yung mga isda dito mga kalots, yung isda nga tilapia mga kalots. Ayan. Ganda ng tubo ng kangkong dito mga kalots. So ito na mga isda mga kalots. Ito yung isdang tilapia mga kalots. Yan, malalaki na.